So what's up everyone, Daddy Jues po muli para na naman sa isang panibagong video. Okay, isa ka rin ba sa nagtatanong, no? Tinatanong mo ba sarili mo kung paano ko ba malalaman to kung sino mga nanonood sa live stream ko? Pwede ko ba malaman ang nanonood sa live stream ko kahit hindi sila mag-comment? Sino kaya yung mga stalker ko sa live stream? Ang dami-dami nanonood sa akin pero konti lang ang comment. Sino kaya ang nagbo-boosting sa akin sa live stream ko? Ang dami-daming nakikitang viewers pero konti lang nagko-comment. So pwede ko bang malaman yun kung sino mga gumagawa, no? Yes po mga lods, kung maaari nating malaman kung sino po yung ating mga viewers sa ating live stream. Okay? Malalaman natin kung sino yung mga nanonood sa atin kahit hindi sila mag-comment. Okay? So kung paano gagawin yan, eto panoorin mo. So ayan mga palangga, nandito tayo sa live stream ngayon, no, ng kaibigan ko. Shoutout mo yun kay Sasay twenty-one. Yan, kung makikita nyo, meron siyang seven na viewers and counting kasi kakasimula lang niya. Dito sa comment section, sa may upper right, yan, may tatlong bilog yan. I-click mo yan. Okay, and then i-click mo yung participants. Yun! At makita mo na yung mga tao na nandyan sa live stream mo. Yan, mag-comment man yan o hindi, mag-a-appear yan sila dyan. Okay? So, yung akala ng iba na hindi sila nakikita kapag hindi sila nagko-comment, hindi po yan totoo. Nakikita po yan kung sino-sino yung mga... Oh, binigyan pa ako ng moderator. Ayan. Okay, so yan, ulitin ko mga palangga. Ayan po yung mga nanonood sa video niya o sa live stream niya ngayon. Right?
So yung mga langga, ngayon ay alam mo na ha. At saka ano yan, kahit live stream ng kaibigan mo, ikaw titingin kung sino yung viewers doon, pwede. Pwede mong malaman kung sino-sino yung mga tao doon. Okay? So ngayon, kung alam mo na yon, matagal-tagal mo nang iniisip kung paano gawin. Ngayon alam mo na ha, i-share mo na itong video natin. No? Huwag mong kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel Daddy Jues, at abangan mo yung mga, uh, mga panibago pa nating mga upload ng mga video tutorial. At kung di, baka na-miss mo yung mga ibang mga upload ko dyan, ipanoorin mo lang dyan, nandiyan lang yan sa playlist ko. Okay. So hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. I hope na nakatulong sa inyo itong video nito. Ako po muli ang inyong Daddy Jues. At lagi niyo pong tandaan, be safe, be kind, and know that you are appreciated. Bye-bye.